O, real talk tayo, hindi tayo nagbubulahan dito ah.
<laughs>
Alam mo, stick lang ano, kung na ikaw nasa gubat, pag nakakita ka ng ganito, hindi mo akalain three hundred ang isang ganito.
Man.
Bumibili tayo ng gulaman, ano?
Sagot gulaman.
Sagot gulaman, no?
Yan po siya.
Chemical ano lang pala yun, kumbaga synthetically manufactured.
Talaga.
Pero ibang-iba pagka inamoy mo yung totoong vanilla pods.
Mm. Sarap. <laughs> Three years to five years bago nyo mapabunga.
Pero hindi naman siya mahirap buhayin.
Hindi naman, sir.
Mahirap pabungahin.
Pagpabunga. Three months time, nakapagpabunga ko. Na
Pero, pero hindi lahat. Nababasa ko.
Eto, dalawang pods na to, lagay mo dun sa U F C na bottle, ang mineral water, shake, shake mo lang, after two weeks, pwede mo na ibenta ng three thousand pesos.
Oh. <laughs> Narinig niyo yun?
<laughs> Dalawang piraso.
Narinig niyo yun? Ikalawang pinakamahal o most expensive na spices sa buong mundo, andito sa San Pablo. Andito tayo sa Santa Cruz Putol, San Pablo, Laguna. Nasa paligid natin. Hindi ito orchids. Isang klase ng vine na namumunga ng isang spices na pinakamahal o ikalawang pinakamahal sa buong mundo. Samahan ninyo ako. Magandang kwentuhan ito.
Um, magandang tanghali po. Ako po si Sheena Tolentino Fideli from Santa Cruz, Putol, San Pablo City.
Dito kasi sa Laguna, dito sa San Pablo, o dito sa buong, buong Luzon siguro, parang very selected kung sino yung nakakapagpatubo. At sa buong mundo, pag nakapagpatubo ka ng vanilya, nakapagpabunga ka, kilala ka. That's why dinayo natin si Ma'am Sheena. Tama, Ma'am Sheena?
Sabi po nila.
Ah, <laughs> very humble si Ma'am Sheena.
<laughs>
Pwede nyo kaming itour sa iyong uh, farm.
Sige po, let's go po.
Puntahan natin! Let's go! Vanilla Farm! Kala ko kanina orchids.
Orchids po siya.
Ah!
Family siya talaga ng orchids.
Family ng orchids.
Opo, kaya hindi siya nag-aano, hindi siya nagre-rely kung ano yung lupa natin.
Ah.
Nagre-rely siya sa ganito, sa mulching.
Oo.
Good mulching, good vine.
Okay, kasi pag sinabi orchids, parang ano siya eh, parang nakadepend do sa kanyang sa host.
Sa kanya, sa host tree.
Oo, oo.
Opo, at saka doon sa mulching niya.
Okay.
And sa ngayon po, dito sa atin sa farm, nagbubulaklak na ngayon.
Oo. Wow. May season ba yan?
May, opo, from Jan, yan pag tag-araw na.
Pag tag-araw siya namumunga.
Summer, opo.
Ah, okay.
Pagpasok ng summer, start na po siya ng flowering.
So, sa pagpa-flower nito, nabasa ko, ah, uh, hindi siya makakapag-develop into a fruit o into a pods kapag walang assistance.
Hindi po. Wala kasi tayong bee. Opo, wala tayong bee.
Ah.
Mexico lang ang meron nun.
Ang meron niyang tatlong uh, top country, Mexico, uh, Madagascar, at yung isa Tahiti.
Madagascar, Tahiti po.
Oh, pero meron na rito sa Pilipinas. <laughs> Courtesy sa farm ni Ma'am Sheena. Ah, Ma'am Sheena, pwede paki-explain sa amin yung Yung kanyang bulaklak, paano, paano siya pinopollinate? Anong paraan ang ginagawa ninyo?
Um, hand pollination lang po ang meron kami.
Ah, pwedeng ano, meron tayong bulaklak dito, ano?
Meron tayo ditong bulaklak na pwede nating i-hand pollinate.
Ah, hindi tayo.
Pinagtira ko talaga kayo.
Wow.
But may oras siya, kita nyo po, hindi na siya buka.
Oo.
Kasi dapat seven until ten A M.
Parang alas diyes.
Opo.
<laughs>
seven and, and mga six, pwede na rin. Kasi once na open na siya, fully bloom, dun mo siya ipopollinate.
Y- yung pinakatalutot niya, ano?
Ito, opo, ayan.
Ay, ah. Okay.
Ang kailangan lang natin, karayom.
Karayom. Okay.
Tapos, opo, i-open nyo lang, pasensya na.
Parang sting ng ano, ah. Ano yan? Babae, lalaki?
Hindi ko po alam kasi po, yung male and female organ niya, ito, ang tawag dito is rostellum.
Okay.
Ito yung kanyang, um, stamen, at ito yung filament.
Okay.
So, itataas nyo lang tong parang papel and then, ilalagay nyo siya dito para mag-meet and then press it. Hindi mabigat, hindi din, hindi madiin, hindi din maluag.
Ah, ang pollination pala niyan, same flower din.
Same flower po. Parang, ah, kalabasa?
Ang ang kalabasa kasi may babae at lalaki. Kukunin mo yung uh, pollen ng lalaki, isushoot mo doon.
Ah, sa bagay. Dragon fruit. Dragon fruit.
Dragon fruit.
Same as dragon fruit.
Oh. Oh, yan ha. First time na ginawa natin ito. First time na na-experience ko to, Ma'am Sheena. Hindi ko makakalimutan tong araw na ito.
<laughs> Gusto niyo, sir, eto.
Sige.
I- i-try nyo para, di ba, on hand.
Okay, sige. I-try natin ha. Hands-on tayo.
Eto, sir.
Madalas napapanood ninyo ako pag bumibisita kami, laging host, ah, tawag doon, parang spectator tayo, no? Pero ngayon, hands-on tayo.
Mm, eto, sir.
Ibubuka.
Bukayin nyo na, sirain nyo na yung petals niya.
Ah, talaga? Pwede na sirain.
Opo, okay lang. Basta itira nyo lang yung ipinapollinate natin.
Okay.
Ito sa taas, ito. Open nyo na to. Ito, yan. Tira nyo na lang yan.
Ayan, okay.
Tapos, opo, taas nyo yan parang paper.
Eto.
Ito, to, to.
Ito, tataas ko.
Ito, opo. No, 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 not this one. Ito, isa. Iyan.
Okay.
Tapos, ito, pull it down para mag-meet sila.
Ah!
Yan.
Yun. Parang, parang ano lang, ano?
Opo, ididikit nyo lang siya.
Ididikit mo lang siya. Ayan, oh. Kumbaga, naka, nakatingala siya, iyuyuko mo lang.
Opo, iyuyuko mo lang siya.
So, yun, pollinated na yun.
Opo.
Ah. Tapos, sixteen thousand na yan.
Mm-hmm.
Maliwanag na <laughs> sixteen thousand.
Yung pinakita nyo kanina na nasa jar, yung isang yon, mabibili nyo siya sa S M yata, ang isang piraso three hundred.
Oo.
Ito.
Oo.
Ito mismo. Amoy mo, sir.
Ah. Eto ah.
Iba, di ba po? Etong isang to, Ito mismo, three hundred. <laughs>
O, real talk tayo, hindi tayo nagbubulahan dito ah.
Hindi po. Sa S M,
Stick. Kala mo stick lang ano, kung na ikaw nasa gubat pag nakakita ka ng ganito, hindi mo akalain three hundred ang isang ganito. Ito yung pad, matured pod, cured pods ng vanilla na ano na ito?
pads pa, vanilla pads, matured and cured.
Na
Um, na-soak na po siya, na blanch na, na sun-dry, air dry, for preservation na siya ngayon.
ah. Oh, so babad na ng babad na ito para makuha mo.
Opo, ganun.
So para ito ha, uh, punta tayo sa technical side. Ang nakikita ninyo sa palengke, yung bibili ka halimbawa sa malamig, yung uh, sa gulaman.
Mm. Vanilla din po. Opo, gulaman.
Di ba bumibili tayo ng gulaman, ano?
Sagot gulaman.
Sagot gulaman, o kaya sa mga preserve natin ng mga prutas, naglalagay tayo para pampalasa. Pero ang nabibili ninyo, base ka Ma'am Sheena, ano?
Chemical component po siya.
Chemical ano lang pala yun, kumbaga uh, synthetic.
Synthetic po siya talaga.
Synthetically manufactured. Pero ibang-iba pagka inamoy mo yung uh, totoong vanilla pods.
Totoo.
Mm.
Sarap. <laughs>
Hawak ko ngayon ang isa sa napakamahal na spice
The second most expensive spice.
sa buong mundo. Ang nauna, saffron, alam ko eh.
Saffron po.
Saffron, kaya napakahirap kolektahin nun.
five hundred thousand per kilo yun.
Oh, sa Mediterranean lang yata yun. Meron eh.
Mm-hmm.
Bulaklak kasi yun. Pero ito, meron din.
Sa atin yata meron po sa Baguio.
Baguio. Oh.
I don't know kung, di ko pa napupuntahan siya.
Pero mahirap ipunin yun.
Opo, bago ang pa isang kilo. <laughs> Eto, mas madali.
Grabe. <laughs> Oh. Eh, Ma'am Sheena, compare dun sa ano sa binibili natin ano, na vanilla extract dun sa nabibili sa palengke at ito, paano mo madidetermine yung kanyang amoy?
Mm. Yung sa kanya is masyadong strong, yung sa palengke.
Oo.
Eto, creamy siya.
Creamy ang amoy.
Mm, creamy yung amoy niya.
Oo nga. Mm. Mm.
Yung eto, dalawang pods na to, lagay mo dun sa sinlaki ng three hundred seventy-five milliliters of, yung sa U F C.
Oo.
U F C na bottle.
Oo.
Lagay mo ng mineral water, shake, shake mo lang. After two weeks, pwede mo na ibenta ng three thousand pesos.
<laughs> Narinig niyo yun?
<laughs> Dalawang piraso
<laughs> Narinig niyo yun? Ito, yung dalawang piraso na ito, ibababad mo lang daw sa bote ng ketchup
na may mineral water.
na may mineral water, and then yung pinagbabaran, pwede mo nang ibenta ng three thousand.
three thousand pesos. Yes.
Pag binenta mo, inaalisin mo to, syempre.
Hindi po. Na, kasama na.
Kasama na. Ah, three thousand. <laughs> Grabe naman.
Kakabenta ko lang dun sa may pay, ano, ah, gawa ng cake.
Yung bang iyong farm, may C C T V yan?
Ah, wala po yan.
Paikutan mo, madam, dahil parang ginto ang iyong mga...
<laughs> Eh, kasi sir, ayos naman kasi yung location ko.
Oo.
Bakit ko kailangan bakudan?
Oo.
Saan ba nila bebenta?
Tama.
Wala silang market. Ako lang, sa akin din sila babagsak.
Yes. Yes. At si Ma'am Sheena kasi, uh, bihira ko mahagilap ito. Napaka-elusive nito.
Pasensya na.
Ilang weeks kami, ilang months na kami naghahanapan nito.
<laughs>
Lagi kasi siyang nasa seminar sa ibang bansa, ino-offeran na kung saan-saan. Sa U S, ino-offeran kayo, yung latest?
Opo, latest. Kaya lang.
Para sa advanced study ng uh, growing ng ano?
Ano, ah, vanilla curing.
Vanilla? Vanilla curing? Wow. Kasi alam niyo yung pagpapatubo ng vanilla, si Ma'am Sheena kauna-unahan yata dito sa Pilipinas, ano?
Ah, hindi po. May mas nauna po sa akin.
Meron. Mm.
Sila Sir Robert Martin from Kalayaan.
Okay.
And then meron din po tayo sa Los Baños.
Oo.
Tapos sa Magdalena, may nagtitissue cultured sa Bae.
Apa? Okay.
Madami na po kami.
Madami. Pero hindi ganun kabilis ang magpabunga.
Hindi po.
Hindi basta-basta nakakapagpabunga.
Three years to five years bago kami.
Three years.
Opo. Pero saka,
Mula, mula sa, may nakita kasi ako doon.
opo, mula doon.
Ito, puntahan natin, puntahan natin. Iwan natin ito.
Iwan niyo na po yan dyan. Wala nang kukuha. <laughs> Three years to five years bago niyo mapabunga. Etong amin, two years and two months.
So, ano, grown up na siya, ano?
Opo. Kasi sir, mag three.
So, two years ang maturity niya? Two years to three years? Three years?
Opo.
Bago siya mamunga?
Sa atin kasi, dito kasi sa location ko, sa ganitong oras, mainit na mainit.
Oo.
Pagdating sa gabi, ang mga twelve hanggang five A M, malamig.
Yun ba ang gusto niya, ano? Klima?
Yun po ang gusto niya. Malamig pero hindi kailangan to the point na nagyeyelo. Ayaw niya po yan, mamamatay siya.
Ah. So, San Pablo is the suit
Yes, San Pablo, Batangas, ang magandang area.
suited sa kanyang ano. Ito, ah, ah, i-close up ninyo. Magkano ang ganito kung bibilhin sa inyo?
Mm, yan pong ganan kalaki, ganan kahaba, ganan ka-establish, four hundred.
Ah, four hundred.
<laughs>
Pero pag namunga ito in three years.
Um, pwede niyo po siyang mapitasan ng isang kilo hanggang isang kilo't kalahati.
Wow. Kaya lang, once a year lang ang kanyang uh, cropping, ano?
Opo, once a year.
Once a year. Tapos, ang pinapatubo, ang tinatanim dito, ano ba ito? Uh, buto o, o vine na mismo?
At ito pong vines, cuttings, cuttings ang tawag nila.
Cuttings. Ah. So, ito marami siyang
Dito sa farm, nag, uh, nag-aano na din po kami ng one meter cuttings and three nodes.
ah.
Mga one feet ganan, pwede din po.
So, ito mga one feet ito eh. Uh-huh. Okay. Ito, mga order na sa inyo ito, ano?
Order na po yan.
Order na. Tapos ito, nasa ito, nasa punot.
Iniintay ko na lang po ang kukuha. Ayan, for ship po, going to Cebu.
Ah, sa Cebu naman ito. Ito, may mga ano na, may mga ugat.
Mm. Ang tawag po dyan is rooted.
Rooted na. So, ibig sabihin,
Yung ganan, ini-offer namin sa mga yung baguhan.
oo, oo. Pero di naman siya mahirap buhayin.
Di naman, sir. Pero sabi nila, mahirap to.
Mahirap pabungahin.
Hindi rin po. Kasi nakapagpabunga. Three months time, nakapagpabunga ko.
Pero, pero hindi lahat.
Nasa Antipolo.
Nababasa ko.
<laughs>
Before na pumunta ako rito, ang competition dito, ang mahirap. Kaya ganun siya kamahal, mahirap kasi siyang pabungahin.
Mm.
Mahirap. Kailangan mo ng skill, kailangan mo ng knowledge, scientific knowledge, kailangan mo mag-research. Hindi basta-basta mapapatubo ito.
Hindi po.
Hindi basta-basta. Kaya ganun siya kamahal.
Tsaka sir, pagka, di ba, namunga.
Oo.
Pag namunga na siya, yung pinollinate natin, if mag-success siya, pag nag-success siya, magbibilang ka po ng nine months para siya ma-harvest.
Oo.
Parang taong babae, nagbuntis. So after nine months, another three to four months for curing time.
Nine months, tapos three to four months.
Three months. Opo.
So one and a half year.
One year. Opo.
Sabihin natin one and a half year na.
Mm, bago niyo siya maibenta sa market.
So yung pagka nakakuha ka na ng pods na ilalagay mo ngayon sa bote, ah, wala.
Opo.
Tapos uh, yung mixture noon, yun na mismo.
Yan na po mismo.
Kaiba, no? Kasi nabibili natin sa palengke, ano siya, malapot.
Wala kayong nakikita. Masyadong concentrated.
Concentrated. Pero ito nakita natin, malabnaw lang siya, no?
Pero siya, kita niya naman ang consistency niya. Mm, malabnaw siya.
Ah. So, yun ang kaibahan ng genuine. Okay.
Sabi nga po ng mga bata, Mami, pwede ba ipabango yung vodka?
<laughs> Mabango siya.
<laughs>
Sige.
Amoy.
Ah, bukod sa ano, bukod sa pabango, sa mga pagkain, ano pa yung mga, alam ko, wide variety sa pinagagamitan nitong vanilla eh.
Opo, ah, pwede po siya ilagay sa gamot.
Gamot.
Tapos yung powdered milk ng mga bata, ng buntis.
Oo.
Tapos cosmetics.
Cosmetics, ayan.
Opo.
Mabango kasi siya.
Yung sabon, lotion, ganyan.
Sabon, lotion.
Opo.
Medicinal value, medicinal uses.
Mm, wala pa akong more on spice na.
More on spice lang talaga siya. Ah, pang flavor.
Pang-flavoring. Mm-hmm.
Ito, meron tayong collected dito, approximately mga two hundred to three hundred grams. Ah, wala. Mga one hundred, wala pang mga one hundred twenty grams.
Wala po. one hundred twenty.
Pero ito ah, hawak-hawak ko ngayon. Kung alam lang na magnanakaw ng snatcher kung gaano kalamahal ang dala-dala ko, palagay ko.
<laughs>
<laughs> Hindi ako tatagal dito. <laughs> Mahal nito, Ma'am Sheena.
Huh? Eh, ganun po talaga, sir.
Oh, ganun lang oh. Ah, sabi nga nila, ang isang bagay, ma-appreciate mo lang pag naintindihan mo kung anong halaga niya. Ito yung dalawang pad lang ito, no?
Tatlo po siya, sir.
Tatlo.
Opo, tatlo yan.
Tatlong pad ng uh, itong vanilla extract, ay ng vanilla pod. Ito ah. Ganito ang sistema.
Two months old na to.
Ganito ang sistema sa paggawa ng vanilla extract. So ito, ito yung pods na nilagay dito sa vodka bottle.
Mm-hmm.
Ah, uh, Ma'am Sheena, ano ito? Vodka o ano?
Vodka po talaga siya.
So vodka, alcohol. Uh, more, ang vodka kasi uh, eighty percent alcohol yata ito. Eh.
Uh, seventy, I guess.
seventy, seventy percent alcohol.
Opo.
Ibababad mo siya ngayon and then uh, ang ano ang ano, ano nagiging reaction pag binabad mo itong
Um, nawawala po yung alcohol content niya.
ah.
Tapos, pwede nyo na siyang ilagay sa mga pagkain or hindi na po.
So hindi na siya alcoholic. Inabsorb na nito.
Inabsorb na po.
Oh, magical.
<laughs> Tapos ito, o tignan ninyo ah.
Even sir, kahit tikman niyo yan, manamis-namis na yan ngayon.
Oh, talaga. Malabnaw na siya. Ang vodka pag tinikman niyo, sa mga manginginom, relate kayo dyan, lalo na dalawang cameraman ko dito.
Masakit sa lalamunan.
<laughs> Mga manginginom ito ah.
<laughs>
<laughs> Na kidding aside. Pero ang totoo, ang vodka, mataas sa alcohol content. Pag hinaluan mo nito ng uh, tatlong pods ng uh, uh, vanilla, uh, ina-attract niya ang alcohol at ang matitira, pure vanilla extract. At ito ngayon for sale. Ito yung pinakamahal. Ikalawa sa pinakamahal, pang palasa, pampabango. At yun, nasabi na ng Sheena kung ano yung pinagagamitan. Hindi pala siya mal- malapot. Ang nabibili natin sa palengke, synthetically prepared.
Hindi po.
Ito, natural ito. Legit! Legit! Na vanilla pod sa Vanilla Farm ni Ma'am Sheena, San Pablo City.
Sa San Pablo City. <laughs>
Wow! Ngayon ko lang nalaman, ganito pala ang paggawa ng vanilla extract. Wow! Thank, thank God for this day. Uh, nahawakan ko at nakakausap ko yung resource person natin. Once in a lifetime.
Malay niyo sir, isang araw dalhin ko sa office niyo. O sir, eto na vodka mo.
Wow!
<laughs>
<laughs> uh, Ma'am Sheena, maraming salamat. Thank you very much.
Thank you din po.
Napaka-elusive ninyo para sa isang napaka, napaka-interesting na usapan, na idea sa mga manonood.
Para po,
Bihira kayo makatagpo ng ganitong istorya, makatagpo ng ganitong uh, uh, documentary, dahil hindi natin alam ang sikat sa bansa, sa ibang bansa, pinakamahal sa buong mundo, meron pala rito sa atin at kapwa pa natin Pilipino.
meron na sa atin dito.
Thank you very much. From Akay ni Sol, thank you very much po.
Walang ano man po. Sa susunod pa rin po. Opo naman.
Vanilla. First time matitikman ko ang lasa ng vanilla. Ang vanilla daw kasi, konti lang kung inumin natin. Ang vanilla kasi, hindi naman ang nagdo-dominate sa kanya yung lasa. More on scent o yung amoy, aroma.
Aroma.
Tikman natin. Lasang alcohol pa siya. Ayun na, sumot na sa ilong ko. Ma'am Sheena, sinasabi niyo pag dumighay ka, ilang araw bago mawala ang diga ang amoy nito.
Opo. <laughs> Hindi ko po alam.
Hindi mo malalasahan kasi nasa ilong mo na naamoy mo ang lasa o ang amoy ng vanilla, aroma.
Yung aroma niya.
Sa palengke kasi, ang vanilla talagang amoy na amoy mo, maalingasaw.
Strong, strong siya masyado.
Very strong. Ito, malabnaw. Malabnaw siya. At walang lasa. Yun ang totoo, walang lasa. Pero napakabango.